Ito yung mga ganap sa aking birthday na parang birthday pa rin ng twins. Nagpuyat kami kagabi kaya medyo late na akong nagising. At pagkagising ko nga, ito yung bumungad sa akin. So merong pa-card ang daddy ng twins. At meron dyang handwritten na letter. Tapos meron din siya ditong pa-flower. O diba ang sarap ng gising. Dahil medyo late nga kaming nagising, nagmamadali na kami dito. May lakad kasi kami today at meron nga lang kaming thirty minutes para mag-ready. Pero tingnan niyo si Charlie and Chino, super sweet. Panay hug sa akin ng dalawang bata. Hindi kasi kami nakalabas kahapon sa birthday ng twins kaya sabi namin ngayon na lang. Nag-decide kasi kami na ilabas sila para makapaglaro dahil for sure mae-enjoy nila to. Nahirapan pa kaming makahanap ng parking kaya natagalan kami makapasok. Tapos nasa loob pala ng shopping center itong Playtown. Nag-book na naman ako ng ticket kahapon pa kaya dire-diretso na nga lang kami. At super happy nga ang twins nung nakita nila to. Marami dyang area na pwede silang mag-pretend play. Pero si Charlie and Chino, ito talaga yung inaabangan nila. At dito talaga sila nag-e-enjoy. Kahit yung mukha ni Charlie, tingnan niyo parang natatakot. At dito, kitang-kita niyo naman sa kanila mga mukha na nag-e-enjoy talaga sila. At parang birthday pa nga rin nila hanggang ngayon. And to be honest, simula nung pinanganak sila, hindi ko na nararamdaman ang aking birthday. Lalo na nung nasa Pilipinas kami. After kasi ng party nila or celebration, kinabukasan gusto ko na lang magpahinga. Parang sabi ko, regalo na lang sa akin yung makapag-rest ako buong araw. Which is okay pa rin as long as masaya silang dalawa. And yun naman yung importante. Ganito naman din ata talaga siguro pagka magkasunod yung birthday nyo tsaka ng anak nyo, diba? Siguro maraming mommies din dyan yung makaka-relate. Anyway, tuloy-tuloy pa rin sa paglalaro ang twins.
It's cool. I love it.
And magandang birthday gift na din para sa akin yung makita silang super happy. Pero tingnan mo, parang ako din talaga yung nag-enjoy dito. Parang isang oras at kalahati din kami naglalaro dito at ako nga yung napagod. And okay din talaga yung paminsan-minsan nakakapaglaro sila sa ganito kasama yung mga ibang bata. And kahit na andito nga kami, si Charlie and Chino, hindi pa rin talaga mapaghiwalay. Si Chino, game na game yan kahit saan. Pero itong si Charlie, medyo takot siya sa height. Lalo na yung para mga lubid-lubid, Diyos ko, ayaw niyang tumawid mag-isa. Si Chino naman gusto niya mabagal lang sa slide. Nauhaw nga ang dalawa kaya ito water break muna. Tapos balik din kaagad dito sa play area. Kasama nga din pala namin dito yung kanilang tita. In-explore lang nila tong buong play area tapos meron nga ditong iba't ibang sections. And dito naman natripan ni Chino. Ito yung parang vet clinic. And then bago kami umuwi, tinry naman nila itong carousel. Si Charlie nagrereklamo na kasi ang tagal daw umandar. Nag-aantay pa kasi sila na ibang bata. And finally, ito nga tuwang-tuwa na ang twins. And included nga din pala to dito sa play area, walang ekstrang bayad. Kaso yung mga batang nakasakay nagrereklamo kasi super bagal daw. After pumayag ng twins na umalis na kami, lumabas na nga kami and nadaanan pa namin tong entertainer. So dito, nag-check lang ulit sila ng toys. Ang dami kasi namin nakitang nakasale. Pero tong dalawang toy yung mga kinuha nila is binalik din nila. And wala din talaga silang mga nagustuhan kaya kumuha lang sila ng small toys. Pagka-uwi namin ng bahay, dito na ako nag-unbox ng mga gifts. And this time, mga regalo naman sa akin. Galing tong mga to sa aking mother-in-law and sister-in-law. And super gaganda nga ng kanilang gift at talagang magagamit ko. And then meron din silang binigay dito na card. Bukod sa mga gifts sa akin, meron pa nga din palang pahabol ng mga laruan para sa twins. Kaya ito sila at pina-unbox na din sa akin. Dumating na nga din pala yung ibang in-order kong gamit para sa twins. And para naman sa gift ko sa aking sarili, ito yung aking binili na magagamit ko din naman sa aking pag-e-edit ng vlogs. And sana lang talaga magamit ko nga, hindi pang nood ng Netflix ha, charot. And yun lang muna. See you sa aming next vlog. Bye!